Ito na siya guys, pakakainin na natin. Ito guys, oh. Yan. Medyo bumubulwak-bulwak na. Pag ganyan, pwede na to. Tapos tinatanggal ko nga pala guys yung mga bula na yun. Para hindi siya sinisikmura. Yun guys, oras na ng pakain ko kay Organ. Ito nga pala yung ulam niya guys, adobong manok. Ito. 20 pesos lang to guys. Yan, daming laman. Dito kasi sa lugar namin may nagbebenta ng mga ulam. Ang isang order 20 pesos, pwede makabili ng 10. Ayan. Kaya si Organ laging panalo. Ginagawa ko guys, niluluto ko ulit, pinapakuluan ko, nilalagyan ko ulit ng isang basong tubig, tsaka konting asin. Yun, tapos kapag kumulo na, pwede na. Hanggang bukas na niya to guys. Yan, pakukuluan muna natin. Yan, wala yung apoy. Yun guys, hintayin lang natin kumulo yung ulam ni Organ. Maya maya kulo na yan. Pinapakain ko nga pala si Organ guys, mga 10 a.m. Yan, kasi nagigising ako 7:30. Tapos ang kain niya ulit, 6 na ng gabi, alas 6 na ng gabi. Bali, dalawang beses lang siyang kumakain sa isang araw. Yun, sinasadya ko talagang ganun yung gawin ko kasi dinadayet ko. May na-high blood din kasing aso eh. Yun. Dito kasi sa lugar namin may nabibiling mumurahin na mga ulam. Tulad ng manok, baboy, yan. Pwede kang bumili ng 20 pesos, 10 piso, yan. Tapos yung ulam nito ni Organ, 20 pesos to. Ulam na niya to hanggang bukas na ng umaga. Yun, tipid lang. Tapos hinahalo ko lang ng konting tubig, tapos asin. Tapos pinapakuloan ko. Para hindi gaano mabitsin. Tara, tingnan natin guys, baka kumukulo na. Yun guys, kumukulo na. Pwede na siguro na, tingnan nyo. Ito guys, oh. Yan. Medyo bumubulwak-bulwak na. Pag ganyan, pwede na to. Tapos tinatanggal ko nga pala guys yung mga bula na yun. Yan, oh. Hindi ko pinapakain kay Organ. Pwede na to. Yan, tatanggalin ko muna guys yung mga bula-bula. Hindi ko sa kanya pinapakain to kasi sinusuka naman din. Madalang naman siya magsuka. Siguro pagka may nakakain na siyang hindi gusto ng kanyang sikmura. Yan.
Normal naman sa aso yun tsaka sa pusa. Makita nyo guys yung mga alaga nyo minsan nagsusuka, diba? May dinudura silang mga bula-bula. Siguro yun yung mga pwedeng makasira sa tiyan nila. Kumbaga sa ano, mga dumi yun, sinusuka naman nila. Ang daming bula. Adobong manok. 20 pesos lang to. Pero ang daming laman guys, oh. Kita nyo naman. Papalamigin ko lang ng konti guys. Tapos papakain ko na kay Orcan. Lalagyan ko ng kanin. Tara. Guys, yun guys, pakakainin na natin si Orcan. Ito yung kakanin niya, yung luma namin rice cooker. Ito guys, so ganitong karami lang ng kanin yung pinapakain ko sa kanya. Tapos, lalagyan na natin ng ulam guys. Adobong manok. Ito. Sabaw muna yung nilalagay ko. Tapos laman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Favorite nito guys ni Orcan, yung manok, tsaka baboy. Adobong baboy, adobong manok, nilaga, yan. Grabe. Ito na guys, hahaluin na natin. Tapos nga pala guys, pinapakain ko to kay Orcan yung medyo malamig-lamig na ng konti. Pero hindi naman sobrang lamig, yung may init pa rin ng konti. Yung parang ano lang siya, maligamgam lang. Sakto lang. Para hindi siya sinisikmura. Kasi pag malamig naman yung kinakain niya, baka sikmurain. Kaya binibigay ko sa kanya yung pagkain niya kapag ano, medyo may init pa rin ng konti.
Tapos guys, sasalatin ko na ng daliri ko. Ayan. So, pwede na to. Tara, pakainin natin. So, nakasungaw na. Ito na siya guys, pakakainin na natin. Ayan. Yun guys, kumakain na siya guys. Oh. Mamaya guys, ubos na yan. Ayan.